Mahilig ba kayo sa online shopping? Sa video na to, isi-share ko sa inyo ano yung mga latest na mga modus na ginagawa ng mga scammers sa online shopping natin. So number one is, yun, yung mga pinakadelikadong platform ngayon is ito yung Lazada, Shopee, Facebook Marketplace. Yun yung mga pinaka-challenge. So, sa Facebook Marketplace, nag-post ako ng mga items ko. Tapos, may nag-message sa akin, is this available? Pwede bang C O D? Actually, hindi ako tumatanggap ng cash on delivery, especially nag-involve ng shipping. Kasi yun yung challenge, C O P, cash on pick up. Kasi pag na-pick up na yung item mo, pwede kasi nilang i- i-check, uy, may kulang. So, hindi ka nila babayaran. So, ganun yung ano. Kaya better safe than sorry. Kasi ngayon, ang dami talagang scammers. So, number one is merong mga fake na website. Be watchful and mindful sa mga fake na website. Kahit Facebook page, pwede silang gumawa ng hawig na hawig. Katulad nung may nakita ako na parang Lazada, pero Lazadang Lazada yung page. Pero may isa lang silang nakita, yung U R L. So, yun yung babantayan nyo. Yun yung makikita nyo eh. Kasi yung mga Lazada, Shopee is use only the mobile app. Huwag na huwag kayong magbabrowse using the website kasi mas masecure yung account when using the mobile app. Kasi confident level na yung pag-app na yung ginagamit. So, yan. Tapos, ito, meron ding fake C O D. Pagdating ng rider, may laman ng bato yung package during unboxing. Kaya, fake C O D, uh, chinecheck ko muna yung seller. Make sure number one is to check the seller website. Kasi meron akong mga nakita sa Lazada na iba-iba yung pangalan. Tapos yung mga review is parang A I generated. So yun yung isang bantayan nyo. Not only in Lazada but also Shopee. Nagtaka ako, may iPhone na binebenta, ten K lang. Kung i-add mo sa cart, yun, uy, ten K lang. Siyempre, yung sa isip mo, uy, ten K, sulit to.
Question is, how legit ba yung seller na yon? Check nyo yung mga reviews niya, tsaka yung mga items na binebenta. Yun yung kadalasan eh. Nabubulag tayo sa presyo. Pero hassle na hassle pala when it comes to refund pagdating sa ganun. Kaya never ever maniwala kung too good to be true yung sale. Simple lang yan. Ganun lang kasimple yung life. Kasi alam natin mahal yung iPhone. Number two, may nagsisend na O T P. Padala ng O T P. Tapos may tatawag, Shopee, Lazada. Hi ma'am, sir. Uh, nagsend ako ng O T P para mag-push yung payment nyo. Tip, never ever give your O T P. Ano ba yung O T P? Yan yung S M S na binibigay ng GCash para ma-push yung transaction or payment mo. Kaya as much as possible, hindi ko binibigay yung O T P ko kahit kanino, kahit may tumawag pa, kahit kakilala ko pa, kahit Lazada representative, kahit Shopee representative. Block agad yung number. Wag na wag nyong i-share yung O T P. Kasi number one, bakit nila alam yung number mo? Hmm. So, kaduda-duda. So, i-screenshot nyo agad yung call para kung customer service, then report it to Lazada, Shopee. Yun. Number three is the too good to be true na mga voucher. Nilalagay yan, ninety percent off. Tandaan, yung legit na brands talaga guys, bihira or wala talagang nagsisale ng ninety percent. Yun. Official app vouchers lang yung gagamitin nyo. Kasi pag nag-click kayo nun, sa, kita kayo sa Facebook, tapos, uy, ito, ninety percent na lang yung item. Pag-click nyo, magre-redirect yan. Pag re-redirect, fake website na pala yun. Pag, tapos, hawig na hawig yung fake website sa Lazada. Tapos, kukunin nila yung mga personal information like name, mobile number, birthday, tsaka yung address. Uy! Warning, warning, warning. Pag mga ganon, huwag kayong mag-fill up ng fake website. It's very dangerous and mm, critical. Okay? Kaya, too good to be true. Ulit, yung motto natin is never give your personal information when it comes to online shopping. Okay? Sa apps lang.
Tapos yun. Sa Facebook Marketplace, ang daming ghost seller. So yun. Ghost seller, nag-down payment ka na, biglang deleted yung account. Tips para safe, meet up only sa mall and crowded places. Especially, uh, yun. Tapos, reverse the image search. Baka stolen yung pictures. So, make sure when I post my items sa marketplace, I always put a watermark that is coming from me and legit yung pangalan. Okay? So, ganun. Huwag magpadala sa mga testimonials, mga screenshot sa chat, kasi pwede yang fakely generated. Kaya yun yung marketplace is, yun yung, um, wala ka kasing customer, ano nun, nababalikan customer service. So, the transaction is bet- between you and the seller only. Kaya yun, too good to be true ulit. Kaya huwag kayong maniwala. So, ano ba yung, uh, for example, uh, bumili ng camera, pumut- may meet up talaga ako either sa bahay ng seller or sa somewhere na mall or crowded na public place. Kaya make sure na rin na safe yung place. Okay? Tapos, GCash payment screenshot. So, isa sa GCash payment screenshot, nag, nag-send ng proof of payment pero edited lang pala. So, kung may mag-send sa inyo ng GCash payment, aside sa screenshot, i-verify nyo sa app nyo mismo kung na-credit ba yung amount sa account nyo. Huwag magpadala sa mga screenshot kasi ngayon, real time na yung transfer ng GCash, kaya no more excuse when it comes to late payment. Okay? Walang pumasok na pera, no notification, hindi. Wala. No transaction. So, ganun. GCash app mismo. So, yun. Comment scam kung naranasan mo na to. Isa sa mga minention ko. Tapos, kung meron pa kayong mga experience na gustong i-share, paki-comment na sa baba. And also, mayroon tayong Facebook page na Elmershox. Be sure to follow and D M me doon. Alright? So, maraming salamat and I hope na meron kayong natutunan sa video na to when it comes to online scamming and maiwasan nyo, or kung na-scam kayo, future proof na kayo, hindi na kayo ma-scam ulit. Alright? So, maraming salamat and see you around.